First, dapat ano, kagatin mo muna siya sa pinakalabi. Then, dahan-dahan, tsaka magdidilaan na.
Ah. Kevin, i-demonstrate mo nga.
<laughs>
Hindi ako pwede.
Tara po! <laughs>
<laughs> Tapos, yung tapos, pero kailangan ba na may tongue? Na may dila?
Medyo bandang huli na po. Kasi para pag puro kagat ka, baka masaktan naman yung kakissing scene mo. So, dapat may dila, tas gaganon-ganon mo.
Bakit kailangan ng kagat? Alam mo, may experience akong kagat.
Ikot-ikot. <laughs> Saan?
Charot, nasasaktan. Charot, pero masarap, charot.
<laughs> Masarap naman.
<laughs> Ikaw ba, gusto mo ba ng kinakagat din?
Hindi po. Mas gusto ko yung dila talaga.
Yung dila lang, yung tipong basang-basa na yung buong mukha mo, yung ganon. Nung first time mong hinubad, nung first time mong nakahubad, tapos, andyan dyan na si Sun at saka si Candy, hindi ka nailang?
Hindi po kasi dun po sa set namin talagang wala na pong ilangan kasi nung workshop pa lang po talagang ginawa na po namin siya except sa hubad po. So, dun po sa way na yun na pag-workshop namin, nagkaroon na po kami ng samahan.
Ah.
So, sabi namin, oh, eto na, maghuhubad na tayo, wala nang maiilang, so okay na yan, friends din naman tayo, so okay lang po talaga.
Nakita mo ang hubad na katawan ni Sun?
Nakita po, yes, pati ni Gion.